Hello! Hello mga sisi ko! Good evening! Siyempre, fresh from the bath. Ayan na. Ngayon, may i-reveal ako sa inyo yung aking mga na-hoard sa Japan. Ayan na. Itong mga product na to, bago ko siya binili, na-try ko muna sa Japan kasi two weeks ako sa Japan eh. So, lahat ng product na to, na-try ko muna bago ko bilhin. Ayan, bumili muna ako sa Donki na pa isa-isa, pa-try-try, and then saka ako bumili ng pang-uwi kung tested ba talaga na maganda yung product. Ayan na. Ito yung mga na-hoard ko. Ayan, sa mga pupunta ng Japan, yung mga gusto, mga pupunta ng Japan na first time, tapos hindi nila alam kung anong bibili nilang product na iuwi nila sa Pinas or eh, sa kahit saang country, yung mga tested na magandang product talaga, syempre nag-Japan ka na rin naman lang, di ba? Eh di lubusin mo na, di ba? Bumili ka na ng mga product talaga nila na alam mong tested talaga na nagagana talaga sa'yo. That's why, ang bilis makaputi. Almost one month ko nang ginagamit. Lahat ng to, ginagamit ko. One month ko nang ginagamit. So, i-reveal ko sa inyo para dun sa mga pupunta ng Japan, alam nyo na yung bibilhin nyo na talagang tested na talagang effective, no? Talaga naman basta Japan, maganda talaga yung product nila. Pero depende rin, no? Hiyangan din yan. Pero lahat kasi ng to, sensitive ang skin ko eh. Lahat kasi ng to, nahiyang ako. So, sa mga pupunta ng Japan, gusto nyo na bumili ng mga product, ito na yon ha. Isa-isahin natin. I'll buy this soap. Yeah, I'll buy this soap. Ito yung mga product. Pakikita ko sa inyo ha. Ayan. Ito na yung mga product na yon. Ayan. Hindi pa nga lahat to eh. Kasi yung iba naibenta ko na rin eh. At saka ginagamit ko sa loob ng ano. Ayan yung mga product. Ayan. Lahat to ginagamit ko talaga. As in, tested talaga. Grabe, ang gaganda. Okay, isa-isahin natin ha. Okay? Okay, game. Okay, ito na yon. Ito na unahin natin. Itong soap na to. There's a two kinds of soap. This one is very light lang. Ito muna yung inuna ko sa loob ng... Ito ha, itong soap na to, sa loob niya, may anim siyang laman. Ayan na, anim na laman. Isang red, isang blue ang kinuha ko. Ayan, nasalitan siya ng gamit ko. Ito, kunwari, Monday, tas ito Tuesday. Ayan, ito, tsaka itong sabon na to ha, hindi agad-agad natutunaw. Mad, ano, matipid siyang gamitin. Tapos, ano talaga to? Ang tawag dito ay beauty soap. Ayan, beauty soap. Cow, cow. Ayan, isang red, isang, kung ako sa inyo, both nyo nang bilhin. Kasi kahit sensitive skin naman, okay siya. Nakakaputi siya, okay? O, ito ha, sa soap muna tayo. Ito, bilhin yung soap, tested, nakakaputi to, promise. Ayan ha, ganyan. Mamaya bibili kayo na ganun kaliit, pero kung ako sa inyo, ganito na bilhin nyo. Maramihan na.
No? Hindi nyo kasi alam kung kailan ulit kayo makakabalik ng Japan. Eh, pero kung maanda naman kayo gora-gora, eh, kahit every week. <laughs> Alright? Oh, next naman natin. <clears throat> Next naman natin, ha? Ginagamit ko lahat yan. Ito, itong Pecan Soap. Siguro naman, relate kayo sa Pecan Soap. Talagang trending to na nakakaputi ng mga singit, kilikili. Kaya na may buhok yung kilikili ko, kaya medyo may itim-itim yan. O, ayan. Ayan, ha, nakakaputi to sobra. Sobra. As in, alam mo yung weeks mo palang gamitin, ha? Two weeks ko ginamit sa Japan. Pumusyaw na agad yung maitim sa akin. Siyempre, secret na kung ano yung maitim sa akin. Pero ito yan, ha? Yung mga kilikili, elbow, ayan, elbow, tuhod. And then yung mga singit-singit nyo, yeah. Yung mga singit-singit nyo, bikini line, lahat yan, kung ang leeg nyo maitim, pwede rin yan. Grabe to. Grabe, as in grabe. Talagang marirecommend ko to na nakakaputi. And then, sabayan nyo nito, syempre. Yung lotion niya. Ayan ha, Pecan Soap. Pecan Soap. Pelican pala. Mali pala ako. Pelican Soap. Hip Care Body Lotion. Ayan ha. Booty Care Scrub Soap. Yan, lahat yung may mga, may mga magagaspang sa puwet nyo, yung sa may upo-upuan, tanggal dito, promise. Try nyo to, Pelican Soap. Ayan ha, Pelican Soap, samahan nyo nito. Alright? And then next naman tayo, next. Next tayo is sa hair. Sa hair naman tayo. Ito rin. Ito pala, meron pa sa katawan. Itong bounce siya na to. Ayan, ito yung parang, parang gagawin nyo siya na body soap. Body soap. Napakabango! Nakakaputi, nakakakinis. Promise. Grabe, grabe. Bumili ako ng may lagayan. Siyempre, bumili ako ng ganito para meron siyang pang refill. Ayan ha. Next naman natin sa hair. Ayan, sa hair naman tayo. Siyempre, lahat binili ko. Honey, kasi uso to yung honey eh. Lahat yan ng flavor, inano ko, yung, yung Honey Melty Rich Oil. Ayan, tong honey. Bumili din ako ng shampoo. Siyempre, hiyangan naman to eh. Hindi ako hiyang dito. So, anak ko ang gumagamit. Siguro sa mga virgin hair lang to. Yung sa mga anak ko. Pero kung sa iba, gumana siya siguro sa inyo. Pero sa akin, di ako hiyang. So, ang anak ko gumagamit ito, hiyang sa kanya. Ang ganda. Para siya nagpapareband palagi. Ayan ha, ang ganda. Binili ko lahat. Lahat yan. Pati yung isa na pink at saka yung honey. Ayan, itong honey na to. Yan. Try nyo to. Try nyo yan. Pero dito ako humiyang. Sa Pino. Fino. Ayan, dito. Bumili ako ng Premium Touch Hair Oil. At saka bumili din ako ng hair mask. Ginagamit ko siya talaga everyday.
Ang ganda ng hair ko. Hindi ko na kailangan, ang lambot. Yan, malambot. Para kang laging, alam mo, hindi mo na kailangan maglagay ng ano. Basta ito, lalagay siya habang basa. Tapos i-blower nyo. Tapos ito, parang conditioner nyo. Every other day ko siya ginagamit. Ito ang pang ano ko, pang ano ko sa kanya, yung shampoo na isa. Alright, next ito sa hair. Ito naman yung pang sticky ko, pang form, para siyang gel. Ayan, bili kayo nito. Ayan. Mato Mage Hair Styling Stick. Bumili ako ng blue, bumili din ako ng pink. Ayan ha. Para sa hair yan, yung sa sticky. And then, ito naman tayo sa face. Bumili din ako nito, syempre. Syempre, di mawawala tong face mask na to. Kiana Rice Mask. Ang ganda. Grabe, nakakakinis talaga ng face. Oo, gawin nyo siya talaga umaga tsaka gabi. Ito rin, binili ko para sa asawa ko. Ito naman hiyang sa asawa ko, tong Melano C C. Ayan na, Melano C C. Yan, face mask lang binili ko niyan. And then, syempre, ito. Para sa eyes, syempre trending to. Alam nyo naman na pag pumunta ng Japan, ito lagi binibili, di ba? Ewan ko. Pero ako, hiyang maganda to sa eyes ko. Nakaka... Yung madumi, tapos yung parang feeling mo masakit. Ayan. Ito, ito. Ito very cold. Ito medyo cold. Yung yellow. Tapos yung blue. Ayan ha, huwag nyo kalimutan bilhin to. And syempre, bumili din ako ng para sa tongue cleaner ng mga anak ko. Ayan ha. Grabe, ang ganda nito. Tanggal baho ng hininga mo. Tanggal ang mga dumi mo sa dila. Ayan ha. Tapos ito naman, bumili din ako syempre nito. Kung pagod na pagod ka maglakad. Ayan, trending to. Talaga namang nakaka-relax to. Gawin nyo sa gabi. Syempre, lakad kayo sa Japan, lalo sa Japan. Pag nagpunta kayo ng Japan, over-over lakad kayo doon. Super lakad. Kahit naman dito eh, kung may business kayo, super lakad kayo. Ito, sa gabi, lalagay nyo lang siya sa paa nyo, talampakan nyo, tsaka sa legs nyo. Mare-refresh niya, tsaka makakalma yung mga kalamnan nyo, masasakit. Ayan ha. And then ito, syempre, hindi mawawala to. Alam nyo naman to. Diba? Ro- Roy, hindi ko ma... Bahala na. Basta yun yung basahin nyo na lang. Ayan ha. Pag may masakit sa katawan nyo, i-patch nyo lang siya. Kahit sa sugat eh. Pin- pinatch siya ng asawa ko sa, sa sugat. Ang bis makahil. Ayan ha. Ang ganda nito. Tanggal ang sakit sa katawan nyo. Ang patch niya, ganyan siya, itsura niya. Ganito ang itsura niya. Madami siya. So, matagal nyo talaga magagamit. Ayan ha. Siyempre, bumili din ako nung para sa mata. Ayan, san-san. Ito, para pagka maglalabas na ako ng bahay dito sa ilalim. Ayan, maganda to, maganda. Sana. Sana ang ano nito, sana. Ayan, sana. Tapos, ito naman, bumili ako para sa night. Ito yung sa night eye cream. Ito naman yung sa umaga. Honey roll on. Tapos, ito naman yung sa night. Ayan ah.
Yan lahat ng mga pinagbibili ko sa Japan. Kung ako sa inyo, kuhain nyo at bilhin nyo na to sa Japan pag nagpunta kayo. Ayan na, sa mga walang idea ng gusto nilang bilhin sa Donki o kahit sa mga drugstore doon, meron doon. Pero, mas prepared ako sa Donki kasi mas mura siya. Pero may mas mura din sa drugstore. Okay, may mga ano doon, pero Donki ako namili. Mega Donki. Basta mga Don Quixote. Ayan na. Ayan, Japan, Japan! Japan, Japan items tayo. Bye-bye! Ayan na, meron akong idea na bibilhin nyo sa Japan. So, lahat to tested, lahat to effective. Hindi kayo magsisisi na bilhin. Hindi talaga, as in talagang mararamdaman yung tested at makikita nyo talaga yung resulta. Alam niyo yan, basta Japan, quality ang product, at basta Japan, effective. Pero hindi naman lahat. Pero itong mga na-hoard ko ha, talagang effective. Try nyo na! Bye-bye!